Narinig mo na ba ang tanong kung ano ang nagpanatili sa pinakamatatag na hukbo nung sinaunang panahon? Hindi lamang mga armas at estratehiya sa digmaan ang dahilan ng pagiging hindi matatalo ng mga sundalong Romano, kundi pati na rin kung ano ang inilalagay nila sa kanilang mga pinggan. At kapag pinag-uusapan ang dieta ng mga sundalo, ano ang pumapasok sa isip mo? Baka iniisip mong simple at walang kalasa-lasa, tama ba? Ngunit ang katotohanan ay malayo sa iniisip mo. Ang kanilang pagkain ay isang tunay na estratehiya para sa kaligtasan at tagumpay, puno ng mga pagkaing hindi lamang nagbibigay ng nutrisyon, kundi may malalim ding kahulugan para sa mga mandirigmang ito. Sa katunayan, paano nga ba nagawa ng isang hukbo na nasakop halos ang buong kilalang mundo na patuloy na magmartsa araw-araw sa kabila ng mga labanan, mahihirap na lupain at mahabang kampanya? May kaugnayan kaya ang kanilang kinakain sa kanilang tagumpay? At ang pinakamahalaga, ano ang maaari nating matutunan mula rito ngayon? Sa video natin ngayon, magbabalik tayo sa nakaraan kung saan bawat pagkain ay may kwento at bawat pagkain ay isang aral ng kaligtasan. At ang pinakakawili-wili, mapapansin mong kahit lumipas na ang maraming siglo, marami pa rin tayong mahahalagang aral na makukuha mula sa kanilang mga piniling pagkain. Ang mga sundalong Romano ay kilala sa kanilang matinding tibay at hindi lang ito dahil sa kanilang disiplina, kundi pati na rin sa kanilang estratehikong dieta. Isipin mo, ang pangunahing bahagi ng kanilang pagkain ay binubuo ng mga butil, lalo na ang trigo. Hindi ito basta-basta dahil ang trigo ay nagbibigay ng kinakailangang enerhiya para harapin ang mahahabang martsa at nakakapagod na labanan. Nakakatuwa, hindi ba? Sa mga panahon ng krisis, kapag kapos ang trigo, umaasa sila sa sebada, isang mas matibay na butil, ngunit hindi gaanong pinahahalagahan. Subalit, sa oras ng kagipitan, kahit ang sebada ay nagiging mahalaga. Ngayon, isipin mo kung paano ang buhay noong panahong iyon, kung saan ang kalidad ng mga butil na makakain ay nagpapasya ng iyong kakayahang lumaban. Para bang bawat piraso ng tinapay na kanilang kinakain ay isang paghahanda para sa susunod na labanan. At tungkol sa tinapay, hindi ito malambot gaya ng mga tinapay na mayroon tayo ngayon. Ang kanilang tinapay ay matigas, dinisenyo para magpalakas at hindi para magbigay lasa. Sa aspetong ito, ang buhay ng mga sundalong Romano ay nagtuturo sa atin ng isang mahalagang bagay. Minsan, kailangan nating isakripisyo ang luho para sa mahalaga.
Ang dieta nilang mayaman sa butil ay sumasalamin din sa kulturang Romano, kung saan inuuna ang pagiging praktikal kaysa sa kasiyahan. Para sa mga sundalo, ang mahalaga ay ang pagkakaroon ng sapat na lakas para sa susunod na araw, nang hindi masyadong iniintindi ang lasa ng kanilang kinakain. Pinapaalala nito sa atin kung paano madalas nating pinapalala ang ating modernong pagkain sa paghahanap ng kakaibang lasa habang nakakalimutan ang mga pangunahing pangangailangan. Ang mga sundalong Romano ay bihasa sa sining ng pag-angkop sa mga pangyayari at makikita ito maging sa mga pagkaing dinadala nila sa mga kampanya. Isang klasikong halimbawa ay ang bucato, isang matigas na biskwit na halos parang bato, ngunit mahalaga para sa kanilang kaligtasan. Gawa sa harina, asin at tubig, ang modernong tinapay ay magiging isang marangyang piging kumpara sa mga biskwit na ito. Gayunpaman, ang mga biskwit na ito ay matibay, maaaring dalhin sa malalayong distansya at higit sa lahat, nagbibigay ng mabilis na enerhiya kapag ito'y pinakakailangan. Isipin mo kung gaano kapraktikal na magkaroon ng ganitong uri ng pagkain, lalo na sa gitna ng mga kampanyang maaaring tumagal ng buwan. Hindi ito ang uri ng pagkain na kinasasabikang kainin, ngunit tumutugon ito sa kanilang layunin. Ang mga biskwit na ito ay parang mga desisyong ginagawa natin sa buhay na nakabatay sa pangangailangan at hindi sa kagustuhan. Minsan, hindi ang gusto natin ang kailangan natin, ngunit ito ang nagpapanatili sa atin sa mga pinakamahirap na panahon. Ang bucato na ito ay nagdadala rin ng mahalagang aral tungkol sa tibay. Katulad ng mga sundalong kailangang tiisin ang tigas ng mga biskwit, tayo rin ay humaharap sa mga pagsubok na tila mahirap lunukin, ngunit nagpapalakas sa atin para sa mga darating panghamon. At kung sa tingin mo, ito lang ang kinaharap ng mga sundalo, hintayin mo lang at malalaman mo ang pinakamahalagang bahagi ng kanilang dieta, ang karne na nakukuha nila sa mga paraang higit pa sa simpleng pagbili sa merkado. Ang dieta ng mga sundalong Romano ay hindi lamang nakasentro sa mga butil at matitigas na biskwit. Malaki ang ginagampanan ng karne at madalas ang karne ay nakukuha mula sa pangangaso o pagkumpiska mula sa mga lokal na residente sa panahon ng mga kampanya. Isipin ang eksena, pagkatapos ng isang nakakapagod na araw ng martsa at labanan, ang mga sundalo ay maghahanap ng mabibiktimang hayop upang dagdagan ang kanilang mga rasyon. Ang karne ng baboy, partikular, ay napakahalaga dahil sa tibay nito at kakayahang lutuin sa iba't ibang paraan.
Ang pagluluto nito sa labas, sa isang pansamantalang kampo, ay naging parte ng kanilang pang-araw-araw na buhay. Para sa mga sundalo, ang pangangaso ay hindi lamang isang pangangailangan, kundi isang paraan upang panatilihing mataas ang kanilang morale. Pagkatapos ng ilang araw na pagkain ng butil at matitigas na biskwit, ang pagkakataong magkaroon ng mainit at masustansiyang pagkain ay nagbibigay ng malaking kaibahan. Ipinapaalala nito sa atin na sa buhay, kailangan nating humanap ng balanse at kasiyahan kahit na sa gitna ng mga pinakamahirap na kalagayan. Minsan, ang paghahanap ng bagay na magbibigay ng ligaya kahit sa maliliit na paraan ay maaaring magbigay sa atin ng lakas para magpatuloy. At pagdating sa karne, hindi lamang ito usapin ng kaligtasan, kundi pati na rin ng kultura. Ang karne ng baboy, halimbawa, ay hindi lamang pinili dahil sa tibay nito, kundi dahil bahagi ito ng mga tradisyon at kagustuhang pangkultura ng mga Romano. Pinapaalala nito sa atin kung paano ang ating mga pagpiling pangpagkain ay sumasalamin din sa ating kultura at pagkakakilanlan. Katulad ng mga sundalong Romano na kumakapit sa mga pamilyar na pagkain, tayo rin ay naghahanap ng aliw sa mga pagkaing kumukonekta sa ating mga ugat. Ngayon, kung ang karne ay napakahalaga para sa mga sundalong Romano, isipin mo kung paano nila tinutugunan ang pangangailangan para sa malinis na tubig. Tuklasin natin kung paano ginampanan ng alak ang mahalagang papel sa aspetong ito. Sa mahabang at matitinding kampanya, ang mga sundalong Romano ay kailangang harapin ang isa sa mga pinakapangunahing pangangailangan, ang tubig. Ngunit gaya ng maiisip mo, hindi laging madaling makahanap ng malinis na inuming tubig. Upang malutas ang problemang ito, nagdadala sila ng tubig sa mga sisidlan at hinahalo ito sa alak na lumilikha ng tinatawag na posca. Ang timplang ito ay hindi lamang isang praktikal na solusyon para linisin ang tubig, kundi nagbibigay din ng mabilis na enerhiya at ilang mga sustansyang tumutulong upang mapanatiling matatag ang mga sundalo sa mahihirap na araw. Kung susuriin natin ng mabuti, ang solusyong ito ay nagpapakita ng kakayahan ng mga Romano na umangkop. Sa halip na tanggapin na ang tubig ay maaaring hindi ligtas inumin, nakahanap sila ng paraan upang gawing ligtas at kapaki-pakinabang ito.
Ipinapaalala nito sa atin ang kahalagahan ng pagiging bukas sa mga pagbabago at ng paghahanap ng malikhaing solusyon sa mga pang-araw-araw na suliranin. Sa halip na sumuko kapag humirap ang sitwasyon, maaari tayong maghanap ng mga paraan upang gawing mas kanais-nais ang kalagayan. Ang buhay ay madalas na nagbibigay ng mga hamon, ngunit kung paano natin hinaharap ang mga ito ang talagang mahalaga. Bukod dito, ang paggamit ng alak sa dieta ng mga sundalo ay higit pa sa simpleng nutrisyon. Ang alak ay may papel din sa kanilang kultura bilang isang inumin na nauugnay sa mga tradisyon ng mga Romano at sa maraming pagkakataon sa mga pagdiriwang pagkatapos ng isang tagumpay o isang araw ng labanan. Kahit na sa mga oras ng kahirapan, pinananatili ng mga sundalong ito ang bahagi ng kanilang kultura na tumutulong sa kanila na mapanatili ang mataas na morale. Alam ng mga sundalong Romano na upang mapanatili ang kanilang lakas at tibay, mahalaga ang isang balanseng dieta. Kaya bukod sa mga butil, matitigas na biskwit at karne, kasama rin sa kanilang mga pagkain ang mga legumbre at gulay. Ang mga beans at lentil, halimbawa, ay mahalaga upang magbigay ng protina na kailangan upang suportahan ang mga sundalo sa mahahabang kampanya. Niluluto nila ang mga pagkaing ito sa simpleng paraan, ngunit epektibo, na nagbibigay sa kanila ng enerhiya at mga sustansyang kailangan nila. Ang mga legumbreng ito ay isang tunay na biyaya ng kalikasan na nag-aalok hindi lamang ng protina, kundi pati na rin ng mga fiber at iba pang mahahalagang sustansya. Isipin mo kung paanong ang mga pagkain na ito, bagamat simple, ay gumaganap ng mahalagang papel sa kaligtasan ng mga sundalo. Nakakatuwang isipin na ang isang simpleng plato ng lentil ay maaaring maging kaibahan sa pagitan ng pagkapagod at panibagong lakas para harapin ang isa pang araw ng mga hamon. Ang ganitong simpleng nutrisyon ay nagtuturo sa atin na pag-isipang muli ang ating sariling dieta at mag-focus sa mga pagkaing talagang nagpapalakas sa atin kaysa maghanap lamang ng panandaliang kasiyahan. Bagaman bihirang mabanggit ang mga gulay sa mga tala ng kasaysayan, sila rin ay mahalagang bahagi ng dieta, lalo na sa panahon ng mahahabang kampanya.
Kahit walang kasaganaan tulad ng sa ngayon, sinasamantala ng mga sundalo kung anuman ang makukuha nila upang madagdagan ang kanilang pagkain. Ipinapakita nito ang kahalagahan ng paggawa ng pinakamahusay gamit ang mayroon tayo at pagiging malikhain at madiskarte. Kahit sa gitna ng mga paghihirap ang mga kampanyang militar, hindi sinasantabi ang mga sundalong Romano ang ilang mga kaginhawang kaya nilang dalhin. Ang keso ay isa sa mga mahahalagang bagay na ito. Gamit ang mga portable na panggawang keso, nakakagawa silang sarili nilang keso habang nasa martsa na nagbigay sa kanilang isang magaan, masustansya at higit sa lahat matibay na pagkain. Isipin mo ang praktikalidad, ang pagkakaroon ng isang bagay na hindi lamang madaling dalhin, kundi maaari ding magtagal ng hindi nasisira. Para bang nagdadala sila ng isang piraso ng pagkain mula sa tahanan saan man sila magpunta. Ang paggawa ng keso sa kampo ay hindi lamang usapin ng nutrisyon, kundi ng estratehiya rin. Ang keso ay nagbibigay ng protina at taba na tumutulong upang mapanatili ang lakas ng mga sundalo, lalo na sa panahon ng mahahabang martsa o kapag kapos ang ibang pagkain. Ipinapakita nito ang kahalagahan ang pagiging praktikal at estratehiko sa ating mga desisyon araw-araw. Tulad ang mga sundalong kailangang tiyakin na ang kanilang mga pagkain ay tatagal at magiging epektibo. Maaari rin nating matutunan ang pagpaplano ng mas maayos para sa ating mga pagkain at maging sa ating mga desisyon na inisip ang pangmatagalan. Huwag nating kalimutan na bukod sa pagiging masustansya, ang keso ay nagdadagdag din ang lasa sa mga pagkain ng mga sundalo na kadalas ay magiging napakabanag. Isipin mo ang gaan ang pakiramdam ng isang sundalo nang makadagdag ang isang pirasong keso sa tuyong tinapay o sa isang platong lentil. Ang maliit na kasiyahang ito ay nakakatulong upang maalis ang pagkabagot at mapanatiling mataas ang moral. Isang bagay na magagamit din natin sa ating buhay sa paghahanap ng maliliit na bagay na magpapasaya sa ating araw-araw. Bukod pa rito, may mga pagkakataon din na ang mga sundalong Romano ay may mga prutas at karne para sa mga ritual ng sakripisyo na nagdadagdag ng isang elementong ritual at makabuluhan sa kanilang dieta. Bagamat hindi bahagi ng pang-araw-araw na rasyon ng mga sundalong Romano, ang mga prutas at karne para sa mga sakripisyo ay may espesyal na papel sa kanilang dieta, lalo na sa mga oras ng kahirapan.
Sa panahon ng mga ritual na panrelihiyon o mga pagdiriwang, ang mga alay na ito ay hindi lamang isang paraan upang parangalan ang mga Diyos, kundi isang bihirang pagkakataon para sa mga sundalo na magpakasawa. Isipin ang halaga ng isang pirasong masarap na karne o isang matamis na prutas sa gitna ng isang dieta na madalas ay payak at paulit-ulit. Ang mga sandaling ito ay nagbigay hindi lamang ng pisikal na nutrisyon, kundi pati na rin ng emosyonal na ginhawa. Ang mga prutas, bagamat madalang, ay napakahalaga kapag makukuha. Nagbibigay silang mahahalagang bitamina at isang matamis na lasa na sumasalungat sa alat ng mga karne at matitigas na biskwit. Ang mga prutas tulad ng igos at pinatuyong ubas na maaaring itago ng matagal ay lalong pinahahalagahan. Para sa mga sundalo, ang pagkain ng mga prutas na ito ay parang paalala ng mga kaginhawahan ng buhay sibilisado, isang bagay na nagbibigay inspirasyon sa kanila upang magpatuloy kahit sa pinakamatitinding sitwasyon. Samantala, ang karne para sa sakripisyo ay may mas malalim na kahulugan. Sa mga ritual, ang karne ay hindi lamang pagkain, kundi isang paraan ng pakikipag-ugnayan sa banal. Isang kaugalian na nagpapatibay ng kanilang damdamin ang pagkakaisa at ang kanilang katapatan sa mga pagpapahalaga at paniniwalang Roma. Pinapaisip tayo nito kung paanong hanggang sa ngayon ang ilang pagkain at ritual ay patuloy na gumaganap ang simbolikong papel sa ating mga buhay. Pinapatibay ang ating pagkakakilanlan at mga pagpapahalaga. At sa gayon, sa isang dieta na sumasaklaw mula sa pinakasimpleng butil hanggang sa mga pagkain may malalim na kahulugan, ang mga sundalong Romano ay laging handa para sa anumang darating na hamon.